Yun, magandang araw mga idol. So for today's video, susubukan natin i-compute kung magkano nga ba ang konsumo ng isang 1000cc na big bike. So ang method na gagawin natin guys, iano natin, ifo-full tank natin to. Tapos ilalagay natin sa zero yung trip meter natin. Then pupunta tayo ng project site sa San Manuel. Tapos magfo-full tank tayo ulit. Then malalaman na natin kung magkano yung konsumo per kilometer ng isang 1000cc na big bike. So dito tayo ngayon mag-ano guys, magfo-full tank dito sa Petron, dito sa may San Felipe. So Petron, baka naman. Boss, full tank. Automatic lang ha. Ilang liters? Okay na yan, automatic lang. So yun guys, naka ano tayo, 10.33 liters. So ang presyo ng gasolina dito ay 6.9 pesos per liter. So total of 629.10. So gawin natin, lagay natin sa trip meter itong ano, yan, kita nyo ba? So trip A, reset natin. Gawin natin 0. So yun, naka 0 na. So try natin siyang i-ride papuntang San Manuel, Isabela. Then siguro doon tayo magfo-full tank or dito ulit pagbalik natin. Then ang gagawin natin, kung ilan yung consumption ng ano natin, kung ilan yung tinakbo natin, i-divide natin siya into liters. So makukuha natin kilometer per liter. Yun. So paalis na tayo rito sa Petron. So shout out kay Boss Louie Tarayaw. Baka naman boss. <laughs> Sa kanya kasi tong Petron guys, dito sa ano, dito sa San Felipe, Ilagan. Ayun. So tara na guys. Itong method na ginagawa ko guys, para sa akin ito yung pinaka-accurate na pag-compute ng consumption ng ating mga motor. O di lang motor, pati sa sasakyan. Actually meron tong ano nako-compute mismo ng motor natin kung ilan yung kilometer per liter na natin. Pero nakadepende kasi yan guys sa takbo. So mas maganda talaga manual computation tayo para malaman natin yung actual na consumption ng ating motor.
So subukan natin magwalwal mode, subukan natin yung ganto, chill ride lang. Kumbaga mixed driving ang gagawin natin. Hindi lang puro walwal, hindi lang ano, hindi lang yung chill ride. Yan, gaya nito, medyo matraffic. Chill ride lang siya. So ayan, nandito na tayo sa Barangay Baligatan, Ilagan. So mga ilang hours tong biyahe natin, siguro more than 1 hour ang biyahe natin papuntang San Manuel. So ang sadya ko pala sa San Manuel guys, para bisitahin yung project site namin at saka para i-meet yung subcontractor namin sa isang project. So first time ko silang mamimit. Ang usapan ay 10 AM. Nako, patay tayo dyan. Mukhang malilate ako guys kasi ano na, 9:20 na. Lagot na. Baka malate tayo. So ayan guys, nakapasok na tayo ng Gamu. So malapit na tayo sa Junction Upi. So dyan tayo kakanan papuntang San Manuel. So as usual, magbabaya Burgos pa rin tayo sa Caligyan, doon tayo dadaan. Dahil ayaw ko talagang dumaan ng Roxas guys, dahil nga matraffic. So kahit na hindi ganun kaganda yung kalsada sa Caligyan, doon pa rin tayo dadaan. Ay, sira yung momentum natin. <laughs> So yung takbo natin guys, medyo walwal tayo. Mamaya naman, chill ride natin. Para naman makita natin kung ano yung konsumo niya. 'Di ba? Mahirap naman kung puro chill ride tayo, di syempre matipid yun, 'di ba? Mahirap din naman kung puro walwal tayo. So yun, kumbaga parang normal na driving natin. Yun yung ko-computein natin kung magkano yung consumption niya. So nandito na tayo sa Barangay Linglingay ng Gamu. Yan, merong kuliglig. So pagka papunta kayo ng Roxas guys, ingat kayo sa kuliglig, lalo pagkagabi. Dahil minsan walang mga reflectorized sticker o taillight yung mga kuliglig. So kaya madalas ang aksidente rito guys sa Gamu to Roxas. Dahil sa mga kuliglig. So nababangga nila sila dahil nga wala silang ilaw. So dito na tayo sa Linglingay. Shout out sa mga taga-Linglingay dyan. So straight to guys. Kaso madaming sasakyan. Hindi natin mabanatan. Yan, pero palagpasin lang natin tong mga kasalubong natin guys. Subukan natin iwalwal. Let's go!
Ayan guys, I think nandito na tayo sa Burgos. So ito na yung isang tulay na ano, na pinagtagpo siya pero hindi tinadhana. Oh, kita mo, di ba? Oh, hindi siya naka-align. So meron pa ito doon sa kabila guys. Dalawa tong tulay na to. So yun guys, huminto tayo saglit dahil nga nag-jingle bells muna ako. So umihi muna ako guys, ihi na ako eh. So napansin ko, yan o, 21.3 kilometers na tayo. Then bawas na tayo ng 1 bar. Grabe. 21 kilometers pa lang guys, 1 bar na ang nabawas. So ano pa lang to? Burgos pa lang. Let's go. Tara na ulit guys. So yan guys, yung sinasabi ko. Marami talagang kuliglig dito. Yan oh, 'di ba? Wala siyang ano, wala siyang taillight, walang reflectorized sa likod. So minsan guys, nagko-cause siya ng accident pagkagabi. Pagka gantong umaga, tanaw naman sila, kita naman sila. Pero pagkagabi talaga, so pagka nagbibiyahe kayo, yan oh, ang daming kuliglig, 'di ba? Oh, doon pa. May mga kuliglig pa doon. So pagka nagbibiyahe kayo ng gabi guys, dapat doble ingat kayo sa lugar na to. Oo, pabomba siya. Ayan, dahil walang mga taillight to guys, kaya dapat kailangan mag-ingat. Yan oh. Minsan na lumalabas din kasi sila ng gabi. So approaching na tayo sa Burgos, sentro ng Burgos. Woo, tumalon. So dito na tayo papasok sa kantong to, papuntang Caligyan. So dito, chill ride na lang tayo. Hindi natin pwedeng bilisan dito. So ganito yung ride natin, ganito yung takbuhan natin dito sa Burgos to San Manuel Road, Caligyan to Carañogan. So hindi naman natin pwedeng bilisan dito dahil nga hindi ganun kaganda yung kalsada rito guys. So napakaganda ng tanawin, di ba? Oh, kaliwat kanan, rice field, sarap sa mata. Tapos yung lamig guys, ramdam mo dahil nga makulimlim. So ito yung masarap sa pagmumotor guys. Ayan guys, nandito na tayo sa San Manuel. So palabas na tayo dito sa highway guys. Ang kilometer reading natin, 37.5 kilometers na siya. Yan, pasok na muna tayo.
Okay. Kalimutan ko pala mag-signal. Yan, so nandito na tayo sa highway. Medyo malapit-lapit na tayo sa ating project site. So I think hindi naman tayo gaanong malilate dahil nga 9:57 pa lang. Ang usapan namin ay 10 AM. So akala ko malilate ako ng 30 minutes. Buti na lang hindi. So yan guys, malapit-lapit na tayo sa ating project site. So dyan siguro mamaya kakarga ulit ng gasolina dito sa Petron na to para malaman na natin kung ilan yung konsumo ng ating Ninja 1000. So dito tayo papasok sa kantong to, papuntang Barangay Eden. So siguro mga 3 minutes na lang to mula dito sa kanto. Ayan. So after ng meeting natin, doon na tayo, diretso na tayong Petron. Hindi ko na papaabutin ng ilagan guys tong vlog ko dahil baka biglang umulan, saka baka malobat tong GoPro natin. Wala pala akong dalang wala akong dalang extra na battery. So yun guys, nandito na tayo sa Barangay Eden dito sa San Manuel. So time check, 10:03 AM. So hindi naman tayo late, so saktong-sakto lang, 3 minutes late lang tayo. So dito na tayo kakanan, papuntang project site natin. Sana nandyan yung ka-meeting natin guys. So si Architect Dan nandyan na. Yan yung kanyang Montero. So dito na lang natin i-park tong motor natin para hindi tayo double parking. Yan, dito na lang natin iparada. So yun guys, good afternoon. So tapos na yung meeting namin, tapos na rin ako mag-inspect dito sa project site namin. So papunta na akong guys, papunta na ako ng Petron. So dun sa may labasan. So yun guys, nakalabas na tayo ng Barangay Eden at nandito na tayo sa highway. So yan na lang yung Petron guys. Diyan tayo mag re-refuel. Yan, malalaman na natin kung ilan yung consumption ng ating motor. Automatic lang boss ha?
Sir, Automatic na, sir.
Okay. Automatic na yan?
Dagdagan pa natin.
Huwag na, kung nag-automatic na. 207 yung ano natin. So hindi ko na nakita kung ilang liters. Check na lang natin sa receipt guys. Kung ilang liters yung na-consume natin. I think nasa 3 liters lang. So, Yan, makikita natin 16.6 kilometers per liter yung average niya. Yan yung average na fuel consumption as per sa ano natin, Ninja natin. Pero ang tinakbo natin, 46.8 kilometers. So ayan, computing na natin. 46.8 kilometers divide by ilang liters to? 3.23. Yan. So ayan guys, oh, medyo may difference siya. So pumapatak lang na ano guys, pumapatak na 14.48 liters, kilometers per liter yung ano natin, yung motor natin. So may difference nga talaga siya guys, di ba? So ayan, ganyan kagastos yung ano, ganyan kagastos itong ano natin, motor natin. Saglit, abante natin, nakakahiya. Ayan. Yun, kikita natin, di ba? So ganyan kagastos yung 1000cc na big bike. So ang actual na consumption niya, as per sa takbo ko kanina, so average kilometer per liter ay 14.4. 14.4 din kanina. So nasa ganun, 14.4 kilometers lang. So halos 15. Diba? Pero as per dito, yan o. Sabi ko sa inyo, hindi masyadong accurate to. 16.6 kilometer per liter yung ano niya. Yung nasa, nagpapakita sa TFT display niya. So yun lang guys, that's all for today. I hope nagustuhan nyo tong video ko regarding sa fuel consumption ng ating Ninja. Thank you for watching.